May mga artista na hindi man biniyayaan ng malalaking dibdib, bumawi naman sa ganda, talento at kumpiyansa sa sarili. Number one, Nadine Lustre, nagsimula bilang star. Ngayon, isa na siyang simbolo ng katotohanan at tapang. Hindi kailangang magpanggap para magustuhan dahil alam niya ang tunay niyang halaga. Number two, Maris Racal, mula sa P B B, ngayon ay isang singer-songwriter at actress. Maliit man ang pangangatawan, malaki naman ang talento at diskarte sa buhay. Number three, Sue Ramirez, nakilala rin sa Pinoy Big Brother, ngayon ay isang vlogger at content creator. Masayahin, totoo at inspirasyon sa mga taong natatakot maging sarili nila. Number four, Chie Filomeno, dating dancer, ngayoy actress at influencer. Sanay sa mga pintas, pero mas piniling magpakatotoo. Mas lalo siyang gumanda dahil hindi siya nagpapadala sa opinyon ng iba. Number five, Sofia Andres, tahimik pero matatag. Mula sa pagiging teen actress, ngayon ay isang ina at passionate woman na elegante, mapayapa at may sariling lakas.